Kita man gyapon no? Oo. Okay. Hindi siya nagkasilasan. Hindi ito man.
Hello guys! Kamusta kayong lahat? Magandang buhay! Ayan. Uh, welcome back to my channel, Dhay Edz, ang inyong tenderang raketera ng Iloilo, the City of Love. Ayan guys. Today, ayan, kita nyo na naman si Dhay Edz, uh, naka, nakapag-ayos tayo dahil rarampa, <laughs> rarampa. Ayan, magraraket na naman si Dhay Edz guys dahil mag-start na ako ng process dito sa, ayan, sa title ni uh, client. Ipa-transfer yung binint, yung yung nabenta kong ano lot na seventy-two square meter guys. Ipa-transfer na ni buyer sa kanyang name ang ano ang lot, ang title, kaya ipa-process ko na naman ito. So kaya ako'y aalis dahil pupunta ako ng R O D at kukuha ako ng um, ano ba yun, yung certified true copy. Ayan. So ayan guys, ang aking gagawin ngayon, kaya samahan nyo na naman ako na mag gala-gala doon sa city dahil uh, siguro mayroon din akong bibilhin na mga wala dito sa tindahan ko, yung uh, hindi ko nabibili kay grocery. Kaya doon ko yun bibilhin sa city guys. Ayan. But before that, gusto ko munang magpasalamat sa inyo guys, sa inyong lahat, sa inyong mga oh, support, sa aking mga subscribers, sa bago man at sa old. Ayun, sa dati ko pang subscriber, maraming maraming salamat sa inyo na nandyan pa rin kayo sa kay Dhay Edz na sumusuporta. Ayun, at uh, video-video naman ako doon sa aking mga ganap-ganap doon sa city at para ma-share ko din sa inyo. Ayan, kasi ito madali lang ito guys dahil mag-a-apply, mag ano lang ako, fill up ng form para o mag-request ng ano, for request of certified true copy ng uh, title dahil yun ay kailangan kapag mag-start ako ng processing dito sa B I R. Ayan guys. O, di ba? O, tiyaga-tiyaga lang, sipag. Yun, at uh, makaka-blessing na naman tayo. Ayan. Uh, thankful tayo dyan kay God dahil hindi niya tayo <clears throat> pinababayaan, binibless niya tayo, ginaguide niya tayo sa ating dapat gawin. Ayan. Thank you Lord. Sana um, <clears throat> i-bless mo yung aking lakad na maging safe at makauwi ako sa bahay na magiging safe din. Ayan. Thank you Lord. Thank you so much sa inyong lahat guys. Mga kasari dyan at sa hindi mga kasari na nanonood dito sa aking video, na, na, na nag-subscribe sa akin. Maraming salamat. At kung hindi ka pa nakasubscribe kay Dhay Edz, subscribe mo na yan guys. So ayan yung button, paki-click na yan at huwag mo na din kalimuti, kalimutan i-click yung uh, notification bell para ma-notify kapag mayroon akong bagong upload, update dito sa aking munting tindahan na ito guys ay binablog ko dahil ito ay uh, utang ang puhunan kay grocery. Ayan. Ayan guys, travel na ako ngayon papunta ng Iloilo City. Enjoy nyo lang guys ang view at ako'y magsa-shoutout muna sa aking mga members. Ayan. Mega mega love shoutout kay Sis My Gallery London U K. Thank you so much sis. Ayan, sa pag uh, <laughs> rejoin kay Dhay Angels. Ayan. Mega mega love shoutout din dyan kay Sis Fee Ana Paz. At uh, mega mega love shoutout din dyan kay Sis Inday Sara Vlog. Mega mega love shoutout din dyan kay Sis Florendas Vlog. Mega mega love shoutout din dyan kay Madiskarting Bicolana. Ayan, mega mega love shoutout din dyan kay Sis Shirley Ducos. Mega mega love shoutout din dyan kay Sis Simply Chi. Mega mega love shoutout din dyan kay Sis Lisa Katz Vlog. Mega mega love shoutout din dyan kay Sis Princess Vlog. Ayan. Mega mega love shoutout din dyan kay Sis Shatsulike. Mega mega love shoutout din dyan kay Kasari Jenibet Mix T V. Mega mega love shoutout din dyan kay Friend Devoted Dog. Thank you so much sa pala, sa palaging support at sa pag palaging pag-blessing friend. Thank you so much. At uh, siyempre sa lahat ng um, Team Survivors, mega mega love shoutout sa inyo. Thank you so much. Continue lang tayo sa pag-support each other. At sa lahat ng subscriber ko, old and new, uh, la-, shout out sa inyong lahat guys. Sa mga kasari dyan, mega mega love shout out. At sa mga kaibigan ko na O F W, shout out sa inyo. Palagi lang kayong mag-iingat guys. Ayan, at sa lahat ng nanonood sa aking video at sa mga no, commenters, sa silent viewers, sa organic viewers, mega mega love shout out sa inyong lahat guys. Thank you so much. Uh, God bless sa ating lahat. Patuloy lang tayo sa pagsusupport each other. Thank you so much sa inyong lahat guys. Ayan guys, at ngayon ay nakababa na ako at patungo na ako sa, naglalakad lang ako niyan, papunta na ako ng R O D. Ayan guys, so papasok na ako dyan. Mabilis lang ako dyan guys dahil mag, uh, siyempre mag-fill up lang ako ng form. Then siguro kung hindi ako makahabol sa ano dahil late na yan ang oras, ay iiwanan. Ayan guys, ini-, iiwanan ko lang yan kay Mamang Guard. Siya na ang bahala at babalikan ko yan next week.
A few moments later.
Ngayon guys, ay nandito na naman ako guys. Uh, dadaan ako dito sa Acevedo Optical Clinic dahil uh, ayan guys, uh, magpapalit ako ng aking ano, eyeglass. Ayan, mamili ako ng medyo mura lang. Kailangan, ang budget ko lang guys ay one thousand five hundred. Kaya kailangan ay mayroon sila dahil nagas, may nakatatak naman na, may naka ano naman, nakasabit naman sa kanilang mga ano dyan na naka-sale sila. Kaya ayan, nandyan, nandito ako palagi guys sa kanila nagapaano, nagapagawa ng aking salamin. Ayan, kasi medyo mura sila. Ayan, at uh, may napili na ako dyan guys. Waiting na lang ako kay Doc kasi nag-lunch siya. Kaya ayan, so nandito na ako ngayon sa loob. At uh, ayan na si Doc, sinusukatan na ako guys. Ayan na siya. Oh, nagtaas ng konti, nagtaas na naman yung sa baba guys na ano ko, na grado. Tumaas na naman ng another twenty-five. Nako, eh, bawat pal-, bawat uh, palit ko ng eyeglass ay tumataas, padagdag ng padagdag ang aking grado sa aking mata, lalo na sa reading. Yung sa ano guys, sa malayuan ay okay lang, hindi naman daw nagtaas. Yung sa reading ko talaga guys, ito na guys ang resulta ng palaging nakatutok sa ano, sa <laughs> cellphone, babad na babad sa cellphone sa pag-i-edit ng aking mga video. Ayan guys, at ako'y nagutom na. Ayan, kakain na si Dhay Edz. <laughs> Kakain na ako dyan guys, sa Chowking na naman ako dahil andyan lang, malapit ako. Malapit kasi yung Acevedo guys, sa gilid lang ng uh, Atrium. Ayan, kaya dyan na ako sa Chowking kakain. Ayan. Uh, sige guys, kain daw tayo, <laughs> sabi niya. Ayan.
One eternity later.
Ayun, dahil kaugalian na yan ni Dhay Edz na kapag makapapunta ako ng city guys ay kailangan makadaan ako sa Iloilo Supermart. Kasi dyan guys sa ano, ayan, nanguha na ako ng bread, ng mga oh, bingbing, oh, chocomocho kasi wala yan doon sa grocery. Kaya yan, oh, kukuha ako niyan, bibili ako ng mga hindi ko nabibili sa grocery para mayroon akong paninda dahil ang iyan naman guys ay mga mabinta doon sa aking tindahan. At uh, dyan ako nagdaan guys sa Iloilo Supermart sa may Mary Mart guys, kasi paglabas ko niyan sa, sa grocery store na yan ay sasakay na ako pauwi.
Two hours later.
Ayan guys, dito na ako ngayon sa bahay. At uh, ayan, namili din ako doon sa kabilang store sa mga inchik-inchik. Ayun ba yun? Korean? <laughs> Koreano. Ayan, o oh, tag, uh, ano ba yan? Yung battery guys na ano, triple A at saka double A. Yung double A ko ay seven pesos ang isa. Ang triple A naman ay six pesos ang isa. twenty-four pesos ang kanyang isang pad. Ang apat na piraso ang laman. At uh, twenty-eight pesos naman yung double A. Ayan, mayroon din akong Band-Aid. Tag piso yan guys ang tinda ko. thirty pesos ang kanyang puhunan. So, mayroon akong seventy pesos dyan kapag maubos. Pero medyo matagal din. Isa na lang ang natira kaya bumili ako niyan. Uh, twenty pesos yan ang, ang tinda ko ng electrical tape. Ayan, mayroon din akong shoe glue. Ayan. Ang shoe glue guys ay seventy pesos. Tinitinda ko yan ng sampung piso ang isa. So, uh, twelve pesos. So, may one twenty, may fifty pesos tayo dyan. Ayan, at uh, saka bumili ako niyan ng, ano ba yung tawag dyan? Yung pwede kong masulatan na tape. Ayun, kaya ginagawa ko yan na, pa, na lagay, na pang ano ng mga price. Ayan, kuminsan. At saka mayroon din akong pinamili guys na ano, na mga chichirya, super crunch, tag twelve pesos yan, apat na flavor ang kinuha ko, tigta tatlo. Ayan, tiglilima naman yung fish cracker at saka yung oh, chip and cheese and chips. Ayan, so chips and cheese pala. So nine pesos pa rin yan ang tinda ko dito guys. Ayan, wala pa akong sampu guys <laughs> na mga oishi. Ayun, may cooking oil ako na Bagyo. Ayun, tag eighteen pesos ang tinda ko niyan guys ng one hundred milliliters. Ayun, si Mingming ko, oh, nagpatiti ng kanyang mga anak. Ayun, at mayroon pa ako guys na isang plastic. Ayan, yung Bing Bing at saka Chocomocho. Ayun, Bing Bing at saka Chocomocho. Ayan siya. O, tig twelve pesos yan guys ang tinda ko ng Bing Bing at twelve pesos din yan ang Chocomocho. Ang hobby naman guys na bihon ay twenty-eight pesos ang tinda ko ng hobby bihon. Ayan. At mayroon pang uh, smart dishwashing. Ayan, sim, sim sponge para sa uh, plato. Ayun, may color pa ako pang kulay. Ayan, may smart naman. Ang sim guys na sponge ay twenty-five pesos. Ang smart ko naman guys na dishwashing ay uh, thirty pesos. Ayun, mayroon pa akong kandila guys na binili. Tag five peso naman yan ang tinda ko guys ng kandila. Ayun, mayroon pa akong tissue doon. <clears throat> Dala-dala ko yan kapag ano, kaya bumili ako. Kailangan mayroon yan.
Pangmunas. Ayan, mayroong Efficascent oil. Tag forty pesos ang aking tinda niyan dito sa aking tindahan. Ayun, may Pospro ako. Tag four peso naman yan ang tinda ko. At ang pineapple slice guys ay forty-five pesos yan. Maliit. Ayan. At saka yung pork and beans guys ay twenty-eight pesos. Masarap sana yung Hans na brand pero wala. Try ko na lang yan ang Virginia. Ayun, twenty-eight pesos. Ayan lang lahat guys. Thank you for watching. Bye-bye. God bless everyone and happy selling mga kasari.